Akalain mo yun? Oh, di ba? Akalain mo yun, naligaw-ligaw pa ako. Napunta ako dito sa heritage na to. Guys, ito daw ay Parian. Parian Heritage. Ayan na. Pauwi na ako, guys, pero nakita ko ito. Kina Lapu-Lapu, Magellan. So, Barangay Parian daw to. Na-amaze ako kasi ang ganda ng pagkagawa. I don't know kung sino ang gumawa nito. Dito daw Parian sa Cebu. Diba? Tourist spot, may foreigner pa here. Na-amaze ako, pauwi na ako. Diba, ang ganda. See? You can see, ang ganda. Ang ganda ng lugar. Oh, diba? Parian. Oh. I'm not really sure kung bakit Parian. Ganda ito. Okay. Sobrang init. Akalain mo naligaw na ako dito. Nakita ko ang spot, ay yung tourist spot na to, maganda. Oh, ayan pa, oh. Oh, see? Ang dami na, guys. Oh, ayan ang cross. Oh. Think for someone na know na ito ang lugar.
Sino to si Magella? Ganda guys ang pagkagawa. May demon pa. Yan lang.